Mga kabagsik, ayan, mga wow.
Kaya na lang.
Yes, sakay kami ng jeep. Right.
Alright guys.
11. Magkano yun?
Boss, magkano yung ano, lima?
Welcome to my guys.
Robinson,
Hi guys.
Welcome to my vlog.
Ha?
Welcome to my vlog.
Ba't ganito?
Yung ano, iloko sa kanya.
Ay, ay, shout out natin.
Kambal.
So, kami kakatabi. May kambing-kambing pa sa diba?
That's Jeep dahil pupunta kami sa Dad's Restaurant. Alright, shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan. Sa mga viewers natin dito sa Jeep.
Mga gusto humabol.
Ayan, shout out. Mga gusto humabol pala dyan.
Oo.
On the way na kami.
Dala kayo.
Ayan si Papa Vic.
Eh, mga gusto humabol, siyempre magdala kayo ng pamasahe nyo, budget nyo.
Peanut. <laughs> Yun. Punta kami sa buffet. That's, no, that's restaurant. Oh, parang ano, madilim, no?
Ha? Dilim ko. Ayan mo, adjust mo yung light.
Right.
Alright.
Ang dilim natin dito. So guys, madilim kami dahil sira na yung cellphone namin. <laughs>
Sa'yo lang, sira.
Parang need na nating palitan. Kasi kaya.
Lalagyan natin na flashlight.
Huwag ka mandamay, oh. Yan. Yung flashlight.
Flashlight na natin.
Kaya tayo.
Yan, oh. So yun, pababa na sila.
Oh, sige, so.
Kuya, sa kabila lang po ah.
Yan
Oh, okay.
Oh, yan.
guys, yun, ang liwanag na. Thank you sa pailaw mo, Ixo Hari.
Oh. Para may leukemia tayo, anemic.
Sa namin si, sino ba yun?
Pag-vlog ka na.
Yeah?
Si ano, anak mo ba?
Si Gabrick.
Si Gav. Yan. Gav, hi Gav!
<laughs> Nahihiya yung
Gav! Say hi to my vlog.
Malas mo, Gab. Yung papa mo, walang hiya yan.
Right.
Tapos na kayo mag-vlog dyan, nakakaya ako. May
Di, okay lang yan. Para, pang ano natin ba?
Sa GMA nga, ang laki-laki ng ilaw dala-dala nila eh.
Mahaba-haba. Oo nga eh. Sabi na, light!
Camera.
Action! <laughs> Camera action! Action!
first time ko ito, mag-vlog ka dito sa jeep. <laughs>
Murag, murag.
Eh, ikot mo naman sa ating mga viewers dyan.
Mga viewers natin dyan, shout out sa mga viewers. Hi Kate, ma'am, madam.
Nakawa na sa atin sa'yo.
Hindi, alam, artista yan sila. Pag na ano.
Kaya, siyempre, ano,
Ayun oh, may naghihintay sila makaksi.
Hello.
ayan ma'am, shout out sa'yo ma'am.
Hello. Shout out, Pam. Ating vlog.
Yan, wala magagawa anak mo.
Pang-artista yan, oh. Ano yun, ma-discover mo sa ano, sa Sparkle. So ayan guys, bababa na kami, right? Bababa na kami, mga idol. Kasi nandito na kami sa Dad's Restaurant. Bababa na mga kasama natin guys, oh. Alright, mga gwapo. Right. Baba. So ayan mga idol natin, naglalakad kami sa kahabaan ng kalsada at ngayon umuulan pa.
Huwag na nga.
Yan. Ulan guys. So tatahakin namin ang maulan. Ayun. Kitchen City oh. Yun guys. Malayo pa pala yung dad. Yan, GRTV, hi ka. GR.
Hi, guys.
Papa Vic. Huwag ka tumingin. <laughs> Apuki.
Ugi.
Yan ayun sa Pogi.
Apu. Hello guys. Hey guys. Pasok na kami guys sa restaurant. Alright. Ha? Dito tayo?
Ito na.
Tara.
Pala yung ID ko.
Gwapo talaga ni GRTV.
Hey guys, welcome to my guys.
Ano yung again the lights? Dito tayo.
Again, <laughs> again.
Let's again.
Alright.
Yes, mag-picture ako kasi mag-live ako mamaya.
Cheers. Picture. Yun oh.
Mga Suranggaw.
Di ba, isa pa?
Suranggaw boys.
So, yung anak mo.
Alright.
Oh.
Hello po. Hello guys, so yun. Pasok na tayo sa Dad's guys. Yun guys. Yun. Alright. So ikot ko kayo guys dito sa loob ng Dad's Restaurant. Excuse po, thank you. Yun. Sama ng mga ano. Ito.
Ito yung may-ari ng
<laughs> Balik kayo guys. Punta kayo dito.
Yung mga si Harry Clint, GRTV. Yan guys. Ang pinakagwapo.
So guys, so pumasok na kami sa Dads guys.
Papatag. Okay na to.
5 packs.
Papatag.
Ha?
Naging Mr.
Ayan guys, papatag na.
Victor Papatag. Naging papatag na.
Magbabayad na sila dyan sa may stick.
Patatag. Alright, reservation.
Relation of 5 to 6, 5 bucks, 6 p.m.
Victor Papatag na.
Mr. Victor Papatag is Papa Vic, aka Papa Vic.
Papabik.
Guys,
Tahimik nung nagpalipad guys.
Video tayo guys. Ayan. Para mabawi natin. <laughs> Oh, yar.
Kahit aircon, pinagpawisan.
Okay guys. Nakatapat na sa kanyang aircon guys, pinagpawisan.
oh, dapat walang leftover siya kasi 200 daw.
Ha?
200.
Leftover.
Yung hindi maubos. Dads, beke naman, dads. Beke naman, dads. Mga dads ko diyan. Beke naman, mga dads ko diyan.
Oh, baka may humabol pa dyan.
So ito guys, dito kami sa Dots.
Parang nahiya ako talaga sa <laughs> pinalipad ko ng ganito. <laughs> Parang magbabayad ako ng super red nito ah. <laughs> Marunong mo?
<laughs> Super dito eh, sabi ni Boss Idol.
Parang nahiya ako talaga sa oh, ayan na. Kayo dalawa may
Sunan mo ako, fill up ako. Sa totoo guys, ako yung may birthday. Tingnan mo ako nagpipill up.
Manager. Manager.
Mga guys, pipill upan ko to ah.
So free siya? Free?
Ha?
Free siya?
Alin?
Birthday? So, apat lang babayaran ko nito.
So libre ako dito guys. Libre ako sa free buffet.
Pero hindi free talaga. May ano percent lang discount.
Percent. Hindi same sa ano, no? Sa
Happy birthday, GR.
Thank you so much.
Si Kambal, happy birthday po. Jonabel, ayun, shout out. Bayad ka na sa akin kabasik. Yan ba yung talent fee ko?
<laughs>
Hello, Ma'am Jonabel.
Naka-screenshot na kanina yung sinabi mo. Naka-screenshot na. Naka-screenshot na kanina.
Ayan.
Right. Bro, bro, bro. Bro, anong maramdaman mo na dito ka mag-celebrate sa yung kaarawan sa Dads?
Siyempre, first of all, I'm happy and thank you for God and to celebrating her and thank you my friends, all our friends on YouTube channel to help and to here.
Minute. <laughs>
So I'm here to the first time, I second time. Thank you so much, and I will celebrate to my birthday. I will have this to free buffet of 20%. Thank you so much.
Ano, papakantahan kita?
May sayaw ba?
Meron.
Sige. Yun na sana ang puntahan ko eh. Kaso lang nagsabi.
Right. Wow. Chicken, sarap. Sapsoy. Rice. Alright, kita dito yung pagkain kasi. Grabe. Grabe. Buffet. Guys, grabe mga pagkain dito guys. Oh. Makita natin guys. Pakbet. Pakbet. Grabe mga kabagsik. Ayan, mga wow, amazing. Dami pagkain dito. Kain guys, oh. Grabe. Yeah.
Merinda na yun.
Ha?
Merinda.
Merinda nga. You are my birthday. What do you feel the birthday voice?
So I'm happy, Sir Always. Thank you so much for here.
Alright. Alright.
And now is to a line.
Naka-line because
So I like this. A big
what food? What kind of food?
of chicken.
<laughs> Big of chicken. <laughs>
Now I starting eating now.
Oh, yummy.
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 Ito, video ko iso.
Guys, I'm ready to eat this.
Yan. Bago na 26 para may harang. Eh, iso, ito, sa short video, 26 para may harang.
26.
26 seconds.
Hindi. Kaya 40 mo o 50. Less than 1 minute.
So yun na nga guys, kanina walang ano, puro salita. Ngayon hindi naman kasi sila sa sobrang busog. Ano? Ayan, isa, tulog na yung isa sa kakabusog. Oh. Oh.
O dito.
Happy birthday to you.
Oh. Happy birthday to you.
May aso ba?
Ay!
Di ba na 18?
Opo, 21 years old, madam. 25 years old. Ay, 21.
<laughs>
Ito.
Oh, pwede.
Ito. Tatlo kami.
Wala
Sasama na lang kami sa pagkanta.
Birthday
po pong cake.
birthday kahapon.
Yun, sabi yun.
Shout out dyan sa cake.
Birthday.
Ayun.
Ayun. Isa lang, isa lang.
Tatlo, ito, 40 ito eh.
Kahapon ako birthday.
Babalik ito.
Pwede advance yung birthday ko.
Advance.
Advance cake birthday ko.
<laughs> Aray ko.
Guys, mga walang hiya talaga ito guys.
Hindi pwede.
<laughs> Pwede daw advance ko na sa kanyang birthday.
Lintik yun, no? Daming ano guys, oh.
Hindi pwede.
Grabe, oh. Yung, ano tawag dito? Shuttle glass?
Oh.
Shot glass.
Shuttle glass?
Shuttle glass.
Shuttle glass.
Ay, mo shuttle cock.
Parang shuttle car na yun ah. Servicing ng
Grabe. Grabe, ang dami guys, oh. Grabe yun. Ikso, birthday boy. Yan, oh. Agad the lights, no?
Huh?
Di ba kita?
Against the light.
<laughs>
Agi yung light niya.
Against the light.
Agi eh. Against the light.
Agi the lights, oh. Alright. Yan guys, super busog na kami. So ngayon, ang kantahan na lang si ano, si GRTV, ano.
Hintayin na lang namin kantahan.
Sasayaw ha, sasayaw ha.
Oh, sasayaw dapat.
Paano tayo sasayaw eh? Ay siya.
Tayo dapat.
Videohan mo kasi pang premiere mo yan eh.
Paano tayo makasasayaw? Eh, napaka super busog natin.
Ano, galaw uod lang.
Ah, sige. Alright.
Abaw!
Alright.
Alright!
Alright.
Alright.
Alright!
Happy birthday!
Happy birthday!
Birthday, happy birthday, happy birthday. Pakita mo dito.
Candle, blow, blow the candle. Blow, blow, blow.
Sayaw na, sayaw, sayaw.
Thank you!
Agoy, may TV talaga.
Ay, salamat!
<laughs>
Oh, alam nyo na.
Alam niyo na.
Alam niya, dagdag sa bayan.
Alam.
Dagdag talaga to.
Alright. Anong masasabi mo? Eh, yan, paano yung bill yan?
Siyempre, thank you so much, guys.
Bill out na, ma'am, ha?
Blow your candle.
Ayun. <laughs> Matatahimik na yung kaluluwa mo talaga.
Oh.
Nakantahan ka na.
Makatulog ako ng mahimbing.
Oh, yan. Si Mama, si ano po, Mama Paksiw, nandyan.
Oh, pawin, ano, pawin na kami.
Ah.
Hindi makahinga. Huwag ka na mag...
Hindi na.
Oh.
Take out.
Huwag, dito. Huwag ka na magluto dyan.
Ready to talk out.
Kin.
Eh, baka ma-hold up ka. Okay. <laughs>
Yan. Alalayan mo lang yun. Alalayan mo.
Alalayan na lang.
Punta mo dun.
Eh guys, bayad-bayad na siya guys. Magbibill out na guys. So, kailangan ng pin. Yan. Yan guys.
Pinapakulo ng
Alright.
Pare Clint Channel, ayun si Bugs TV Vlog. Yung nag-birthday si JRTV. At saka yung isa si Papa Vic. Nga, sisend lang namin yan. Para subscribe. <laughs> Ito naka-live kasi ito eh. Channel ko.
Ayun o. <laughs> CEO.
From Cebu ako. From Cebu.
Hey guys. So magbibill out na guys. Right. Maraming salamat. Ang ganda lights. Si, ano, di kita. Di ka kita. Ang liit-liit mo, nasa likod ka pa.
Ganon mo. Okay na.
So yun guys, palabas na kami. So maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa All Team Gapangan, Miguel shoutout. At siyempre sa mga ninong-ninang natin dyan. Maraming salamat sa mga sponsors natin. Maraming maraming salamat. Yan, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Love you guys. Thank you so much guys sa mga YT friends natin. God bless you. Bye-bye.